Okay. Okay. Hello, hello, hello guys. Hello, hello guys. Ako'y magpapakain ng pasalubong sa inyo. May pasalubong ako. Ito ang pasalubong ko, ha? Kanino? Chicken. Chicken ito, chicken. Chicken. <laughs> Aray, aray, teka lang. Teka, hatiin, hatiin, hatiin. Aray! Aray ko. Huwag mo anuhin yung ano ko. Yung kagat ng ahas. Natatamaan eh, masakit. Ito naman, french fries. Oh, Blackie. Blackie. Blackie, oh. Blackie. Blackie. <laughs> Oh, french fries. Blackie. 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 Ayan ni Blackie eh. Shh! Dito, dito. <laughs> Blackie. Hey, Blackie. <laughs> Natangay ni Blackie. Oh. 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 Ha. Ito, kinuha mo pa eh. Para sa kay maliit yan eh. Oh.
<laughs> Wala na. Si Api, nakalimutan ko. Oh. No. <laughs> Aray ko.
As you know, the volleyball fans always love the throw. So game 3 is always welcome in our
Okay na. Nakakain na. Nakakain na lahat. Nakatikim lahat. Nakatikim lahat. Ikaw.
You know, I'm gonna say this again. All the sacrifices, all the effort of always show up, make time for them. Nakita mo, binago niya pa yung isang bola, siya nag-second ball dun sa may end line. Tapos siya din yung nag-cover sa block sa team sa atin. And the right Down 8-point lead. Big props to their leader libero, Ben Alvarado.
Yan lang guys, nakatikim na lahat. Maliban sa kay Cookie. Si Cookie hindi nakatikim. Dahil si Cookie ay bawal ang manok. Bawal kay Cookie ang manok. Puro muta na. Puro muta na. Muta na si Cookie. Lawit ang dila. Ha, Cookie? Lawit ang dila ni Cookie, oh. Okay. Lawit ang dila. Ha? Hasan? Eh, Tino, ngayon ka lang dumating. Oh, wala ako. Nakagat ako ng ahas. Dito. Diyan, oh, sa may ano. Nakagat ako ng ahas kasi. Dito ka sa kabila dumaan. Si Tino, pumunta raw siya dito, sabi wala daw tayo. Tinitingnan ko dito yung ahas kasi nandito yung nagtago eh. Di ko na makita.
Pabuklat mo kay Tino.
Pabuklat ko nga kay Tino. Ay na guys, nakagat ako ng ahas. Ay, ko. Nakagat ako guys ng ahas kagabi. Ayan guys, yung kagat sa akin ng ahas. Oh. Sinugod ako sa hospital sa Alabang para maturukan. Buti naturukan na agad ako. Hindi ko alam anong ahas yung kumagat sa akin. Hindi ko nakita kasi madilim at gabi ko. Alam ko lang kulay brown.
Ikaw lang pumasok kasi baka kagatin sila. Shh! Dito, pasok, pasok! Oh, wag na, wag na, wag na. Ay, dali, dali! Pasok, lalabas ang aso.
Nasaan?
Ayan, oh.
Ba't ang dami?
Ewan ko, isang kumagat eh, ganyan kalaki eh.
Nasaan yung ahas?
Dito, tingnan mo nga. Dito. Dito siya tumakbo eh. Dito tumakbo yung ahas. Dito ako nakagat.
Diyan ka nakagat?
Mm. Dito, dito, dito. Siyempre, pag ano, tumakbo ako doon kasi akala ko palaka lang yung kumagat. Pagtingin ko, ahas pala. Dahil ganun ako ng ganun, ayaw pa rin humiwalay. Yung pala, ahas na. Dito, dito tumakbo yung ahas.
Nandiyan yun.
Ewan ko, tingnan nga natin.
Kailan ka kinagat?
Kagabi.
Nandiyan lang nga yun.
Kagabi, alas 8 ng gabi. Ito, tanggalin mo.
Kalapagin mo muna, kalapagin mo muna. Lumipat ka dyan.
Sinilip ko na, wala eh.
Buti may panturok
Ito, yan ang tanggalin mo, ha?
Buti may panturok pa ng ahas.
Hindi, dinala ko sa ospital. Dinala agad.
Di mawawala talaga. Ahas yan.
Yan lang muna, guys, kasi naghahanap kami ng ahas na tumuklaw sa akin kagabi. Please subscribe my channel, Yere Vlog. Bye, guys. Thank you, Lord, at ako'y buhay pa.